Oh, tingin daw muna. Video yan, video.
Ay, video pala yan.
<laughs> Hi guys! Welcome back to my channel. Oh, kasama ko na naman itong aking eh, kamangyan. Mangyan din to eh.
Oo. Ganito talaga kagaganda ang mangyan.
<laughs> Ganun daw kagaganda yung mga mangyan. So, nandito kami.
Kaya, kaya punta lang kayo sa Mindoro para makakuha kayo ng magaganda.
Kaya ano daw? So, ito. <laughs> Kasi taga Mindoro kami dalawa. So guys, nandito kami na naman sa tabing ilog. O, ang daming tao kasi medyo mainit-init na dito. Spring na. Kaya nagsisimula na mag-grill-grill yung mga tao. So yung anak kong isa, bunso, nandun, nag nakikipaglaro ng football. Medyo maaraw. Sa araw. So nagigrill kami ngayon.
Oh, ganito po ang talong dito sa amin.
Nagigrill kami. Kadera, ayun talong daw. Ang laki ng talong.
Kasi laki ng mukha ko.
<laughs> Sobrang laki ng talong.
Tapos chop-chopin natin.
Chop chop daw talong.
<laughs> Para maluto ang loob.
<laughs> So guys, ito nakikita nyo lagi ito sa vlog ko madalas. Yung talong daw niya, igigrill niya. Oh, ang talong, ang talong. Oh, ito yung aming mga grill. Ayan, may isda kami, may mushroom, may pakpak ng manok at talong. So ito, ito yung grill dito. Pwede mag-grill-grill dito, nakatayo na siya dito sa park. Oo, di ba? Grill-grill daw siya. Ngiti naman dyan. Mm. Ngiti da. <laughs> So, sobrang daming tao. Nandito ako sa tabing ilog. Doon, doon, nandun yung ilog. So, grabe yung araw. Nakakasilaw. Ano? Buti pa siya may salamin.
Ang sarap nga.
<laughs> Siya may salamin. Ako walang salamin.
Sarap.
<laughs> Ayan.
Sarap-sarap niya talaga.
<laughs> So, ayan. Nagsimula na kami nag-grill. Mag-grill, grill.
First grill.
Grill. First grill daw niya. Ako second. Kasi nag-grill na kami dito ni, ng mga bata nung nakaraan eh. Nung medyo malamig pa.
Oo nga naman, kumukulo na siya.
Oh. <laughs> Yung buntot.
Seed ang ating pagkain.
Yung buntot na.
Ang buntot po ng pating.
<laughs> Ano, isda nasusunog na.
Ang buntot ng pating luto na.
<laughs> Nasusunog na.
Teka, hindi kaya.
<laughs> Oh, dali. Oh, yan. May, may tinidor daw siyang kasama. May kasama. Ano to? Kasama. <laughs> Oh, sunog na.
Wow.
<laughs>
Bilis naman.
Ang bilis.
Dito, dito tayo sa ulo. Sisipsipin ko yung mata niyan.
<laughs>
O, tag-isa tayo ng pating ha. Wala mag-aagawan.
Oh, walang agawan dati. Isa pa. Meron pang isa doon.
Ah, doon tayo mag-aagawan.
<laughs> Pag nabiting. <laughs> Ayan.
Dito ka, mamaya pa ikaw eh. Ito muna para masarap.
<laughs> Siya yung madalas nag-iihaw. Ma- masipag to mag-ihaw eh. Grabe yun oh. Dorade ang tawag dito sa isda na to. Para siyang tilapia. Pero is dorade.
Parang tilapia na parang ano.
Parang tilapia. Na parang mix, may mix. <laughs> Para foreigner, <laughs> may mix-mix din daw.
Foreigner din yan eh.
Hap, hap, hap. Tilapia at anong hap? Hap dalag. <laughs> Dorade, dorade. Para siyang tilapia. Pero napakasarap niya. Masarap siya.
Alam ko meron din sa atin yan eh. Kasi sa da- dagat yan eh.
Pero desat. Oh, hindi ko alam kung anong tawag dyan.
Hmm.
Basta dito dorade.
Direkta na. Rekta na to.
Ang init niyan. Kakainin na daw niya. Mainit yan.
Ang init niya.
Mm, meron siyang palaman na butter. Butter, butter. Pero yung butter niya may palaman din. <laughs> May lasa yung butter niya. Sarap. Ay, mushroom siya na pinalaman na ng butter.
Yung ano. Mm, sarap.
Mm, cheers. Mushroom.
Half cook, guys.
Mm, ang sarap.
Sarap, di ba?
Ano yun ito? Kurze Butter?
Mm.
Mm. May ano siya, yung herbs butter. Ang init. Init pa lang. Ang sarap. Mm. Ang sarap. Grabe yung araw, oh. Mainit na talaga, no?
Oo.
Spring pa lang, ha? Pero parang summer na. <laughs> Parang summer na. Mm. Grabe. Nung nakaraan lang, sobrang lamig. Minus two. Dito sa Switzerland. Tapos ngayon, ilang, anong, anong grad ngayon? thirteen, fourteen?
Oo, ganun.
fourteen grad, mga ganon. Ang init na. Mainit na dito pag ganon. Kapag spring, parang summer na. Sakit sa anong balat. Yung araw, kailangan may ano na, sun cream.
Oh, may sun cream akong dala.
Hmm? May sun cream, may sun cream daw siyang dala.
Girl Scout to eh.
<laughs> Girl Scout daw siya. Sarap. Sarap ng mushroom.
Ah,
Oh, ano, napasok pa. Di ba?
hindi ko makuha. Kailangan natin itabi siya at maano, overcook. Mm, sarap. Naku naman, huwag ka na mamatapon.
Masarap kasi ito pag mainit na kinakain.
Yung mushroom, di ba?
Mm-mm.
Masarap yung mushroom pag mainit kinakain. Kasi nung butter niya. Yan ang ginagawa namin sa mushroom. Ilagyan ng ano, butter sa loob, tapos iniihaw. Ano, usok no?
Grabe.
<laughs> Yung bunso kong anak nandun, kasama ko, naglalaro. Sa iba, ano, kasama ng ibang tao. Lalaro ng football. Oh, ang sarap ng tingnan, di ba? Malapit na siyang maluto. Pero yung isang isda, wala pa. Uy, umano yung apoy. Sunog na ang ano, ang mushroom. <laughs>
<laughs> Nice trust me.
Sunog na. Ano? Ayan na.
Ayan, nawala na ang flavor.
Nawala yung butter. <laughs> Nawala yung sabaw.
Ah!
Oh, init.
Ang init, init.
Init. Eh, naano na apoy eh.
Hindi ko alam kung saan ako pupunta. <laughs> Dito na yan sa tabi-tabi. Mga luto na sila.
<laughs> Mm, diba? Luto na.
Ngayon, kinakuha tayo ng ano, ganunan.
Guys. Ha? Kain tayo guys. Isda. Isda. Fish, fish, fish. So, fish. Ay, grabe ang init pa oh. Nausok-usok pa. Mm, sinisipon pa ako guys. Oh, ayan. Mm, ang sarap. Tapos yung parang tinapay ng kebab-kebab. Mm. Ang sarap. Mm. Oops, ang init pa. Sabi ang init. Grabe oh. Sarap ng luto niya oh. So, mm, natulo na isipon ko guys. Sinisipon-sipon na talaga ako dito. Medyo malamig-lamig kasi nung nakaraan dito eh. Ayan. Sausa natin sa toyo na may uh, ano to, lemon. Tapos kain. Mmm. Ang sarap. Sayang wala kaming rice dala.
Wala kami rice na dala. Kaya ito na lang tinapay na kay Bob pagtiyagaan. Mm.
Oh, sasawan <laughs> ng kamay.
Mm. Sarap. <clears throat> Ayun. Magdala siya ng hinawa. <laughs> Galing sa, sa ilog. <laughs> Ngayon hinawa. Mm.
Mm.
Ano, sarap ng ating ano, pisda.
Diba?
Ng pating. <laughs> Grabe, oh. Ito yung masarap dito, oh. Yung sa tiyan.
Diba, mataba?
Kasi mataba-taba. Ayan, medyo may tinik-tinik nga lang, oh. Tanggalin natin tinik. Tanggalin natin tinik. Ano ba naman tong, <laughs> tong ating video, panay singot-singot na lang. Tulo ng tulo ang sipon. May allergy na. Spring na kasi, ang daming ano. Ang daming bulaklak na dito. Kaya yung allergy namin. May allergy din yan, oh, sa ilong. Ayan. Allergy sa bulaklak ba? So, ayan. Wala na ba? Tinik. Dami pang tinik. Baka matinik tayo. Wait lang. <laughs> Kailangan ko na suminga.
Nadadala na ako ay.
<laughs> Aray ko. Oh, ayan, oh. Mm.
Mm, sarap.
Saw-saw ulit. Saw-saw, saw-saw. Mm.
Gat dala. <laughs> Mm.
Mm. Ang sarap.
Mm.
Sarap. Sarap, no?
Sariwan, sariwa eh.
Mm. Fresh ang isda. Ang isda.
Fresh from the grill.
Fresh from the grill.
<laughs>
<laughs> Hindi fresh from the tubig. From the grill. Bagong luto. Sarap, guys.
Mm.
Grabe. Ang sarap. Mm.
Umuusok pa.
Mm. Sarap. So, yun yung talong, oh.
O, diba?
Ginayat na niya. Umuusok-usok pa. Tapos, sabay, sabay lagay ng magic.
Mm. Oh, baka naman.
Magic. <laughs> Baka naman, magic.
Promotion lang. O, diba?
<laughs>
Mm.
Oh.
Mm.
Sarap ng talong.
Matamis-tamis.
At tamis-tamis. <laughs> Tamis-tamis daw yung talong.
Ang tamis-tamis naman.
<laughs> Try natin yung talong niya. Ah, ang init.
O, diba?
<laughs> Ang init nga. Sawsaw natin sa may ano, toyo.
Toyo mansi.
Maji, maji, toyo mansi.
Toyo. Toyo mon, toyo monsi.
Lemon. Toyo monsi, <laughs> lemon.
<laughs>
So, try natin yung kanyang talong-talong. Ayan. Inihaw na talong. Mm, ang sarap din. Hindi katulad yung talong sa atin. Pero at least, masarap pa rin talaga yung talong kahit malaki, malaki siya. Pero syempre, mas masarap pa rin yung talong natin. Di yan.
Masarap talaga yung talong na malaki.
Mm-mm, talong.
Lalo na pag matigas.
<laughs> Luka. Masarap na pag matigas. Pag malambot, masarap syempre luto na. <laughs>
Oo, di ba?
So guys, tambay-tambay na lang kami muna. Malamig na. Kasi ano na siya, magpa five thirty na. So, mayroon ng ano, mayroon ng ano to? May sili na daw siya. <laughs> May sunset na. Bumababa na ang araw. Kaya malamig na naman. Jacket na kami. Mm, di ba? Tambay-tambay na lang. Mamaya uwi na kami. Oh, hanggang ngayon, hindi kami nakapunta ng ano. Anang ilog. Nagpunta pala ako kanina. Naghugas ako ng plato. Ang lamig pa rin. Sobrang lamig. Grabe ang lamig dito sa ilog. Sarap niyan, di ba? Ito yung sinano. Ano siya, yung parang maliit na ano, pepperoni. Matamis siya. Mm. Kinakain niya. Parang sili. Pero parang pe- pepperoni siya na maliit. Matamis. Mm, di ba? Kasama ko na naman siya mag-vlog. Si Asin from Mindoro, Mangyan. <laughs> Mga mangyan daw kami. <laughs> Ayun nako. Pasyal ko kayo sa ilog. Papakita ko sa inyo kung gaano kalamig ang ilog. Kanina may naliligo dun eh. Ang tatapang nilang maligo. <laughs> Frozen pang ilog. <laughs> So, dito tayo sa may ilog. Ayan, magsa-sunset na. Bababa na ang araw dito, kaya medyo malamig na. So, kanina meron ditong nag naliligo. Grabe, sobrang lamig. At tatapang nila, grabe. So, yung tubig, sobra pang lamig talaga. Eh, frozen pa. Nasa yung kamay ko. Hindi makita. <laughs> Ito. Ayan. So, yung tubig talaga malamig pa ha. Uh, grabe. Nakaka-frozen pa siya ng kamay. Sobrang lamig. Ah, lamig. Sobra. Ayan. So, mahaba talaga siyang ilog. Ayan. Dito kami nagpapaagos pag summer at nagbo-boating. Nagbo-boat. Hanggang dun, dun. Ganda, diba? So, ganda, diba? Linaw pa ng tubig. Napakalinaw ng tubig niyan, oh. Sobrang linaw. Napakalinaw. Napakalinis, guys. Napakalinis ng mga ilog nila dito at saka mga lake dito sa Switzerland. Ilog at lake lang ang meron dito sa Switzerland. Wala ditong dagat. So, saba-, sobrang napakalinis dito. Ayan, ang ganda. Sobrang ganda. Hmm, nasisilaw ako doon sa may araw. So guys, dito ko natatapusin ang aking vlog. Yung mga ano ko ay sumama sa aking pagbablog. Kaya ako lang at saka yung kaibigan ko si Ase ang, ang nag, uh, <laughs> nag-vlog ngayon. <laughs> So guys, thank you for watching. Please like and subscribe sa aking channel. And ayan, nasisilaw na naman ako.
And see you in my next video. Bye! Silaw, grabe ang silaw.